Hoy! Hoy!
Huwag mong subukan.
Sama ng ti sa, sama ng titig mo sa akin ah.
Masisira ang buhay mo.
Sir! Kumakain ka ba? Alam ko. Tayo nakain mo.
Siomai.
Siomai.
With rice.
With rice. Sigurado ka kumakain ka ha? Te, magkano kinain na ito, te? Bayaran ko na lang, te. Oh, masyado kang high blood eh. Huwag mo akong panggigilan. Tatanong lang ako kasi babayaran ko yung kinakain mo. Magkano kinakain na ito, te? Bayaran ko na kinakain. Bayad ka na ba? Hindi pa. Oh, hindi pa pala eh. Bayaran ko na, te. Babayaran ko na kinakain. Masyado kang high blood eh. Soft drinks. Gusto mo soft drinks? Te, bigyan mga soft drinks, te. Te, bayaran ko to, te. Soft drinks, soft drinks na, te. Babayaran ko lang ha. Bayad na yan ha. Bayad na yan ha.
Hanggang kailan ba maubos ang katulad ninyo? Sana maubos kayo. Sana meron lang batas sa mga tulad ninyo. Mga buraot kayo.
Hoy! Hoy! Hoy!
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Sir! Ah, huwag niyo akong... Huwag niyo... Pinagtatawanan niyo ba akong dalawa? Taga dito pa kayo? Taga dito pa kayong dalawa? Taga dito kayo?
Opo.
Parang papalagay sa akin dalawa. Te, te, te. Kay, kayo, kayo po ba may-ari ng ano na to? Siomai na to? Kay, kayo may-ari? Eto, customer dito ang dalawang to? Customer niyo? Te, magkano yung mga ano nila? Ako na magbabayad. Bayaran ko na. Bira, magugulat kayo. Babayaran ko lang naman yung mga kinakain niyo eh. Bayaran ko na. Magkano, te? Magkano lahat? Binayaran niyo na ba? Hindi pa. Tama-tama, babayaran, babayaran ko nga.
Ba't kailangan pa manggulat?
Eh, gugulatin ko kasi babayaran ko, te. Babayaran ko, te.
Parang nagulat ako sa'yo, kuya.
Babayaran ko lang eh, te. Bayad na ha. Hoy! Hoy! Taga dito ka?
Bakit?
Kumakain ka?
Makain lang ako eh. Ano ba? Ano ba?
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Kumakain ka ba? Sir! Nakatingin ka pa sa akin ha.
Kita, kita mo kumakain ako. Ba't mo ako sinisigawan?
Hindi kita sinisigawan, nagpapaliwanag lang ako. Nagkumakain ka ba?
Kumakain, kita mo kumakain ako, kainin ko lahat yan. Gusto mo kainin ko lahat yan.
Nagtatanong lang ako kasi babayaran ko yung kinakain mo. Magkano ba kinakain mo? Babayad lang ako eh. Sasagot-sagot ka pa. Kaya magkano ba kinakain na ito? Bayaran ko lang, kalma ka lang. Babayaran ko lang yung kinakain mo. Mo, kuya, bayad kuya. Babayaran ko lang kinakain mo eh. Masyado kang seryoso eh.